Ayan mga ka-D I Y, okay na po. Oh. Yan po yung combination niya. Pwede naman po may ibang kulay yan. Pag i-switch on, switch on po natin yan. Pero sa ngayon, yan po yung sample na ilaw. Ayan mga ka-D I Y, meron po tayong gamit po dito na bumili tayo sa hardware ng hole saw set. Siyam na piraso po ito. Ito po yung gagamitin ko sa pagbubutas nitong pin light sa may kisame po. Bale, ito po siyam na piraso, pang siyam po ito. Pang siyam po itong pinaka-guide niya sa gitna ng hole saw. Ito po. Itong size na three. three inches na may seventy-six millimeters. Ito po siya. Gagamitin natin. Lagay po natin ito sa gitna at ipipix natin siya ng nut niya. Para hindi siya gagalaw. Tapos, ipitan natin siya ng adjustable. Ito po. Para hindi siya gagalaw pag nag-ooperate na tayong magbutas. Ayan. Tapos, ilalagay na natin sa may drill. Yan po. Ganyan po yung magiging kalabasan mamaya. Yan. Tapos po yung sukat nitong pin light, nilalagay natin. Ito yung sa may likod niya. Ayan po. Yung sukat niya po, yung pinaka bilog niya sa labas ay ninety-nine millimeters. Pag nabutasan na po natin siya yan, nasa seventy-five millimeters. Ito po yun. Ito siya. Ito po yung pinaka sukat ng bilog niya sa labas ay ninety-nine millimeters. Tapos po dito sa likod, yung paglalagay natin ng pag pinasok natin sa butas, ito yung seventy-five millimeters naman ang bubutasan natin. Yan, ito yung gamit natin mamaya. Ito po yun. Para sakto siya dito sa may pit niya. Yan po.
Yan. Kasi hindi natin pwedeng butasan yung ganito siya kalaki sa labas niya. Lulubog na po sa loob yan. Kaya ito lang po talagang kailangan sa loob. Bubutasan natin. seventy-five millimeters. Ito po siya ay tricolor. May warm, daylight, at saka fluorescent light. Ayan po. Yan yung ano niya. Tricolor. Voltage one eighty to one hundred forty volts. fifty hertz. Yung power niya five watts. Ayan po, ceiling light. Tricolor. Ayan. Tapos mga ka-D I Y, may pangalawang option po tayo kung saan po yung napipisil nyong bibilhin mamaya, kung ito po yung hole saw o kaya itong adjustable circle cutter. Yan po. Ito naman ay ang pinakamalaking mabubutas niya ay nasa two hundred, one hundred twenty millimeters. Yan po yun. Adjustable po ito. Yan, no. Kung gaano po kalaki yung butas na bubutasan nyo, ito siya. Ayan. Adjustable. Tapos, may kasama siyang Allen wrench para panghigpit dito. Ayan po. Panghigpit. Para hindi siya gagalaw pag magbubutas na tayo. Ayan. Tapos dito sa center niya po, yung pinaka-guide niya, ito po yun. Yung pinaka-guide niya. Ayan. Papasok po natin dito. Buksan natin to ay Allen wrench. Papasok natin yan. Tapos, ihigpitan natin. Ayan po. Kaya hindi po tayo mawawala kung anong size ng butas ang gusto natin. At tapos meron pa po isang option siya kasama ito. Kung ayaw niyong gamitin po ito, ito naman po isa, matulis siya. Oh. Isang size naman po yan. Sukat natin. Yan. Ito po siya. Oh. Yan.
Ayan po. Tapos ito naman po para sa drill naman. Papasok natin yan dyan. Ayan o. Ayan po. Kayo na pong pumili kung saan nyo po yung napipisil yung bibilhin. Itong circle cutter na adjustable o kaya itong hole saw set na may siyam na piraso. Ito po siya. Oh. Siyam na piraso po yan. Yan. Ayan mga ka-D I Y. I- I-demo ko lang po yung laki ng butas po. Ayan po gagamitin natin. Oh. seventy-five millimeters. Ito po yun. Ginamit ko dyan. Yan. Ayan po. Sakto po yan. Oh. Ayan po siya. Oh. Sakto po talaga yan. Ayan. Bale, nakaabang na po yung wiring natin dito. Kakabit na po natin maya-maya. May tatlo pa po tayong kakabit eh. Tapos, eh, ano ko rin po itong isa, yung adjustable circular saw. Ito na po yun. Ayan po, madali lang naman to eh, kasi na-adjust lang naman tong pagbubutas nito. Ayan po, mga ganyan. Hirap po pag nag-iisa, walang maghawak ng camera ay ng pagbibideo natin. Ayan po. I-adjust lang ganyan. Yan. Ang kagandahan po nito, adjustable kasi madali natin hanapin yung sukat ng bilog. Yan. Tapos higpitan na lang natin dito sa may allen wrench. Yan.
People say that I'm a fool, well I don't know. At least I found out what it takes to be strong.
Ito po oh, magkaiba po itong dalawa. Ito yung unang kinabit ko kanina, tricolor din. May warm, daylight, tsaka fluorescent light. Ito naman yung pangalawa, magkaiba po sila oh.
Ito kasi may kulay blue, light pink, at saka daylight. Ito po yung pagkakaiba nila. Ay, kabitan natin mga ka-D I Y. Itong kulay brown po, ito yung positive, ito yung negative. Tapos yung positive, positive natin, ito nalagyan ko na isang marking para hindi tayo malito. Gagawin ko po ay kukuha muna ako ng tatlong piraso dito sa, tapos positive po ito ha, brown. Una, gagawin ko, itap ko muna siya ganyan. Kasi manipis na manipis po kasi itong pin light natin eh. Kaya kailangan sigurado yung pag-tap natin. Ayan, muna. Itis-, ititwist natin ng maigi para hindi siya luluwag. And then, pagsama natin dalawa. Ayan. Para mas, mas mahigpit, hindi siya gagalaw-galaw. Ayan. Tapos, itutupi natin mga ka-D I Y. Pag okay na yon, lagyan natin ng electrical tape.
People say that I'm a fool. Well, I don't know. At least I found out what it takes to be strong. And I was dreaming all day long by drifting clouds. With eyes wide open, I would choose not to see. Now I don't wanna see you anymore.
Ayan mga ka-D I Y, naikabitan natin yung tatlo. Ayan. Tayo sa number two, breaker on. Ayan.
Natin mga ka-D I Y. Tatlo po yung switch nito. Ito para mamaya sa taas. Ito yung switch para sa chandelier. Ito yung, yung anim na pin light. Ito yung apat na pin light. Subukan muna natin yung anim. D I Y. Ayan po yung anim na yan, oh. Yan yung letter L. Letter L mga ka-D I Y, oh. Yan. Tapos sa kabila, ayun. Wala pong ilaw po doon sa kabila. Baka napundi na po yan. Papalitan natin mamaya. Yan, may ilaw po yan, oh. Tapos yung kinabit natin. Ayan, oh. Tapos yung, yung apat na kulay. Ayan. Yan po, apat. Yan po yung dalawa. Tapos yung dalawa doon sa kabila. Ito po yung tricolor din po siya yan. Yun, kulay blue. Yan po, kulay blue. Yan. Kulay blue siya. Tapos, isa pa. Ayan, medyo yung parang pink. Yan po. Ayan mga ka-D I Y. Okay na po. Oh. Yan po yung combination niya. Pwede naman po may ibang kulay yan. Pag i-switch on, switch on po natin yan. Pero sa ngayon, yan po yung sample na ilaw. Yan. Tapos po yung tapat po dun sa pintuan, naglagay na rin po ako ng tatlong trellis. Yan po yun. Yan po. Yung cube, cube light po, wala pa akong nabibili. Pero nakaabang na po yan sa area niya pag mayroon na tayong nabili. Yan lang mga ka-D I Y.